Dahil po pinagdiriwang natin yung araw ng Maynila, nasabay po ito sa uh, deklarasyon ng uh, ceasefire, sabi ng uh, Pangulo ng Estados Unidos na tila kinumpirma naman ng bansang Israel at bansang Iran. Sana ho yung uh, ating gobyerno sa pagtahak po ng usapin ng South China Sea, ito rin po yung kanilang gawing daan, yung diplomatic path. Huwag po maging masyadong matapang na kung ano-ano yung maanghang na salita papunta sa China. Alam ko yung mga trolls, yung mga bashers, yung mga kritiko, sasabihin na naman na tayo ay pro-China. Say what you want to say, but tingnan din ninyo yung nangyayari sa bansang Israel sa pagitan ng Israel at yung Palestino, yung Hamas, tingnan niyo yung itsura ng Gaza. Sa Israel pa lamang to. Lumawak, pinasok ng Israel ang Iran. Lumawak, nakialam ang Estados Unidos, binomba di umano yung tatlong lugar na merong uh, nuclear enhancement program ang bansang Iran. Binomba, gumanti ang bansang Israel. Ang bansang Iran, binomba ang Israel, binomba ng binomba, at ganun din, binomba kaninang madaling araw o maaga-aga dito sa Pilipinas, yung base ng uh, Estados Unidos. At yun nga ho, nineteen or eighteen missiles ang pinakawalan ng Iran, na intercept po yung eighteen or seventeen pero may nakalusot na isa at lumapag doon sa base ng Amerikano. Wala naman daw pong nadanyos, wala naman daw pong nasaktan, wala naman daw pong nasira, wala naman daw pong namatay. Salamat. Pero hindi po yun ang punto. Ang punto, babalik po tayo, i-relate natin sa Pilipinas. Ngayong araw ng Maynila, huwag po natin kalilimutan, noong nineteen forty-five ay nagkaroon po ng tinatawag na Battle of Manila. Yung Manila, napakaganda po ng siyudad ng Maynila. And uh, isasabay lang natin bilang pag-tribute uh, o pagkilala sa isinasagawang araw ng Maynila ngayon. Yung Battle of Manila, isang buwang laban po yun mula February three to March three of nineteen forty-five. eighty years ago. eighty years na po yung nakalilipas. Subalit, bago po yung Battle of Manila, kanya nga po yung Pilipinas noon, kung tawagin, ay Venice of the East. Maganda po ang Maynila. And I suggest yung mga nagtatrabaho, nakatira, nag-aaral, naghahanap buhay sa Maynila, may oras po kayo, holiday ngayon eh.
Inyo pong sariwain, na available po iyan sa, i-search nyo na lang po, yung itsura ng City of Manila before World War Two o yung pre-World War Two City of Manila. And I tell you, boy, you will fall in love sa City of Manila. Napakaganda at kaya hindi naman nakakagulat na ito ay kinilala sa buong mundo. At ito'y kinikilala bilang Venice of the East, Pearl of the Orient, Queen of the Pacific. Ang ganda po ng Maynila. This was before World War Two. What am I saying here in relation to what is happening diyan po sa Iran at Israel, na nakialam na nga po ang Estados Unidos? Sariwain po ninyo, wala naman po masama. Ah, sabi ko nga, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. At maganda yan, I'm sure si Mayor uh, Isko ay very familiar with the rich culture, heritage, and history of the City of Manila. At sana ay uh, balik-balikan niya yung kanyang uh, uh, programa noon sa nung siya ay uh, alkalde ng City of Manila na pagandahin at ibalik yung mga historical landmarks. So yung Battle of Manila, February three to March three, nineteen forty-five. Isang buwan lang ho yun. Tingnan ninyo para naintindihan din po ninyo yung ating talakayan ngayong hapon. Trace back yung uh, itsura po ng City of Manila pre-World War Two. Napakaganda po nun. At makikita ninyo, you will really fall in love with the City of Manila. Maganda po talaga ang, ang, ang City of Manila. Makikita po niyo yun at uh, tingnan ninyo at ikumpara ninyo pagkatapos nung February three to March three of nineteen forty-five, yung tinatawag, yung uh, Battle of Manila. Ikumpara ninyo yung itsurang makikita ninyo when you do your research on how the City of Manila looks like pre-World War Two at yung itsura po ng City of Manila after the Battle of Manila. Kinakailangan pong makita nyo ito upang maunawaan ninyo na after Warsaw and Poland, ang City of Manila ang pinaka-devastated city sa buong mundo. Pagkatapos po ng Warsaw, Poland, yung, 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 yung lugar na yan. Pagkatapos po ng dalawang lugar na yan, ang City of Manila po ang pinakawasak pagkatapos ng World War Two. Tingnan ninyo yung mga Nakakabiyahe po sa iba't ibang bansa, nakikita nila yung tram sa iba't ibang progresibong bansa. Meron pong ganun ang Pilipinas. Yun po yung bukod sa kalesa, bago pa po yung mga private cars or vehicles, yung kalesa, bago pa yung bus at bago pa yung jeep, yung kalesa at yung tram, yun po yung pangunahing uh, mode of transport or transportation dito sa Pilipinas. Tingnan po ninyo ng masariwa ninyo at lalong-lalo na yung mga war freaks sa ating gobyerno pagdating sa usapin ng uh, paano resolbahin ang problema sa South China Sea. Silipin po ninyo ang itsura ng City of Manila bago mag-World War Two. At pagkatapos po niyan, silipin po ninyo kung gaano kawasak ang dinulot ng Battle of Manila, February three to March three, nineteen forty-five, isang buwan lang ho yun. Wasak ang City of Manila. At hindi na nakabawi mula noon. Hindi na po nakabangon ang City of Manila mula noon. And from where we speak now, eighty years after, hindi pa rin po nakababawi. Hindi lang ang City of Manila, kung hindi ang buong Pilipinas. Ano po ang kahalagahan ng usapin ng Araw ng Maynila sa Battle of Manila sa nangyayari ngayong gera sa pagitan ng Israel at Iran? Alam mo ninyo, bago natin isulong ang uh, isang uh, usapin na pagka pinasok natin baka hindi na po tayo makalabas, at kung makalabas man po tayo, gulanit at gulanit na po tayo sapagkat wala tayong kakayang ipagtanggol ang ating sarili, nakaasa lamang po tayo sa ating uh, alyado na hindi naman guarantee na yung nakikita po ninyo yung Iron Dome uh, defense ng uh, Israel na sabi nila guaranteed po yun, ginarantihan nila na wala raw pong makakalusot na missile sa kanilang airspace. Hindi po totoo yun. Nakita natin eh. Ang daming missile ng Iran ang lumusot sa Israel. Meron ba tayo niyan? Yung doon po sa inataking base ng uh, Estados Unidos, meron din pong air defense uh, uh, system yung bansa. Subalit, hindi rin po lahat ay na-block. May nakalusot na isa naglanding doon sa biggest military base ng Estados Unidos diyan sa Middle East. So ibig ko sabihin, bago natin uh, isulong yung uh, tapang-tapangan na ating uh, makipag uh, tila tinatahak tayo, kinakaladkad tayo sa isang usaping wala po tayong panalo, yung armadong komprontasyon laban sa ating kapitbahay na China, maghinay-hinay po tayo. Meron pong uh, statement yung Philippine government na dapat daw po ay talakayin na at nakikiisa sila doon sa panawagan ng maraming bansa na ating nasundin ang daan patungo sa diplomatikong pamamaraan na resolbahin ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Iran at Israel. Tama po yun. Pero sana kung ano yung pananaw nila diyan sa gera sa gitnang silangan, sa Middle East, higit po dapat yung diplomatikong pamamaraan ang ating isulong dito sa sarili nating bansa pagdating sa usapin ng South China Sea. Huwag po tayong magpabudol doon sa pahayag ng ating matagal ng alyado na meron silang ironclad commitment sa Pilipinas. Ironclad commitment. Yan din po yung ironclad, uh, Iron Dome defense system ng Israel. Tumatagos po yung bomba sa Israel mula sa Iran. Kay Paul Ragmak Rakedan Junior, Attorney Vic Rodriguez, tila nag, nagapang na ang Supreme Court tungkol sa BICAM sa nasabing blanket insertion ng two hundred forty, two hundred forty-one billion pesos. Nawala na ang tawag ng mga, uh, na magantay po tayo baka sakali um, kung, uh, kung mag-set pa po sila ng uh, oral argument tungkol sa kasong yan. Talakayin din po natin, uh, sa, kung hindi man po ngayong pagkakataong ito, tatalakayin po natin uli yan. Ang topic lang po natin ngayon ay yung ating diplomatic path sapagkat uh, lahat po tayo ay nalalagay sa bingit ng alanganin dito sa usapin ng giyera sa Iran at Israel kung hindi po ito maabatan, kung hindi po ito tuluyan ng tumigil. Very fragile, as in any ceasefire agreement, very fragile po yung every hour that will pass after the announcement of a ceasefire coming from two parties. So nag-announce po ng si hindi naman nag-announce kundi kinumpirma ng kanilang statement. You just have to read between the lines. Nagsalita yung Israel, tila kinumpirma naman ng Iran, nagpahayag si Donald Trump, yung Pangulo ng Estados Unidos, na nagkaigi raw po yung dalawa na magkaroon ng ceasefire. So every second, every minute, every hour that will pass from the announcement na may ceasefire, very fragile po yan. Sapagkat pagka muling sumiklab yan, sipa na naman ang presyo ng petrolyo. Kay Judith Abao Johnson, finally, nag-live ka uli, Attorney Vic Rodriguez. Tagal kita inaabangan, laban lang po. Thank you, Judith, at sa lahat ng kagaya mo. Tuloy-tuloy po yung ating pakikipag-ugnayan sa inyo dito sa ating pahina, ang Tinig Maisug. Muli, ang sabi ko nga ho, bahagi ng ating advokasya ay iangat or uh, elevate the level of public discourse so that tayo pong mga Pilipino, maiangat natin yung uh, antas ng pampublikong diskurso nang madagdagan po ang ating kaalaman dito po sa ating pahina. Tamang impormasyon ang inyong makukuha and hopefully you will find our uh, discourse, our discussion here incisive enough for you to be able to form or formulate your own opinion and stand or belief on important matters not necessarily aligned with my opinion, with my thoughts, not necessarily in agreement with my opinion or with my views. Ang importante lang, meron kayong karagdagang impormasyon, meron kayong karagdagang kaalaman, at nang sa ganon, makabuo kayo ng inyong independent, informed, at uh, sariling pananaw na magiging gabay ninyo sa araw-araw ninyong pamumuhay at kung saan dapat tayo tinatahak at anong direksyon ng ating kasalukuyang gobyerno sa ilalim ni Bongbong Marcos administration. Ano, habang kayo ay uh, walang pasok dyan sa araw ng Maynila, paki-search po ninyo, may makikita kayo dyan yung uh, pre-war uh, ng City of Manila. At tingnan niyo yung itsura ng City of Manila. Grabe po ang pagkasira nito. Isang buwan lang ho yun ha, isang buwang digmaan noong uh, February three to March three of nineteen forty-five. Nasira ng todo ang siyudad ng Maynila. Ang ibig po natin sabihin dito, pagdating po sa usapin ng uh, South China Sea, eh sana po maging marahan at hindi maging marahas. Marahan po ah, halos magkatunog po kasi, marahan, marahas. Isang letra lang po yung pinagkaiba niyan eh. Baka po na mamali ng dinig yung ilan na mga opisyal ng gobyerno, imbis na marahan ay nagiging marahas. Imbis na rahan, nagiging dahas. Ano? So dapat maging marahan sa usapin ng South China Sea. Hindi po natin kayang makipagdigma sa bansang China. Kahit po sabihin pa na ang commitment ng Estados Unidos umano ay ironclad. Hindi po maaaring ironclad dahil wala naman tayong Iron Dome defense system, yung air defense system. Yung imaginary Iron Dome na ipinagmamalaki ng ating mga kaibigang bansang Israel. Tumatagos po yung bomba ng Iran eh. Pag tingnan niyo po yung mapa, medyo may kalayuan po yung Israel sa Iran. Bumabiyahe po ng malayo yung, yung, yung missile ng Iran papuntang Israel. Pag tayo po ay uh, napasabak dyan sa digmaan sa bansang China dahil may problema ang China at ang kanyang probinsya, yung Taiwan, Probinsya lamang po ng China yun eh. At uh, wag po tayo dapat makialam doon. Parang usapin po ng uh, Pilipinas yan pagdating dati sa B A R M na humihingi ng independence. Kanya po nagkasundo yung ating mga kapatid na Muslim at ang Philippine Central Government, walang independence dahil bahagi kayo ng Pilipinas. Ang bibigay namin sa inyo ay otonomya, autonomy. Kaya po nagkaroon ng autonomous region ng Muslim Mindanao. Imbis na independence o kasarinlan o pagiging sariling bansa ang kanilang hinihingi noon, ang nagka, nagkasundo po ang central government ng Pilipinas at ang ating mga kapatid na Muslim, otonomya na lamang, autonomy. Kaya po nagkaroon, isinilang yung Autonomous Region of Muslim Mindanao, hindi na independence. So anyway, kung tayo, yun din po ang uh, usapin sa pagitan ng mainland o nung Beijing, yung Beijing at Taiwan. Probinsya po ng mainland China ang Taiwan. Wala po tayong personalidad manghimasok sa problema ng isang soberanya, yung uh, gobyerno po ng China. Let Beijing deal with the, kung ang tingin nila sa Taiwan ay probinsya, let Beijing deal with Taiwan. Wala ho tayo dapat kinalaman dyan. Subalit, nandito po tayo ngayon, ginawa tayong forward operating base ng Estados Unidos. Sabi kasi, wala nang base militar sa Pilipinas. Subalit yan po ay isang kasinungalingan, nakakalat na po sila sa ating bansa. Meron pong, merong nine known, may ibig sabihin yung alam lang po natin, siyam na base militar ang Estados Unidos na nagtatago po sa anyo ng EDCA. Kahit ano pong sabihin ninyo, U S military base po yun. Bakit? Eh hindi po pwedeng maka-access o makalabas-masok ang tropang Pilipino doon sa teritoryo sa loob ng Philippine Military Base. So within the Philippine Military Base, nagkaroon po ng sariling base ang Estados Unidos. Iba na po ang warfare kasi ngayon. Hindi na po yung dagsa-dagsang sundalo, dagsa-dagsang military hardware. Meron na po kasing floating military bases eh. Ano yung floating military bases? Yung mga warship po ng mayayamang bansa, Estados Unidos, United Kingdom, France, yung China, yung uh, Russia. Meron po silang floating military bases. So, bukod po doon sa fixed or uh, uh, onshore military bases o yung may lupa, meron pa po silang floating. Meron pa pong air yan. Kanya nga po may capacity to travel on air nang walang babaan yung uh, napaka-sophisticated na eroplanong pandigma ng Estados Unidos. thirty-six hours po sa uh, ere. Walang babaan. Bakit? Meron na po silang sistema na pwede kang mag-refuel habang ikay lumilipad. So meron kang floating military base, meron ka pong nasa ere, yung suspended military base, meron ka rin na forward operating base, meron din talagang U S military bases. Yun po yung ating uh, agam-agam na sana yung panawagan ng Pilipinas doon sa naging kolektibong pahayag ng world leaders to take the path of diplomacy addressed to Iran and Israel. Sana po yan din ang ating gawing landas pagdating sa pagresolba sa problema po ng South China Sea ng Pilipinas at China. Huwag po tayong paggamit. Huwag po tayong padalos-dalos, huwag po tayong masyadong magpapadikta. Hindi pala masyado, huwag tayong magpadikta sa ating matagal ng kaibigan at alyadong Estados Unidos. Tingnan lang po ninyo ano itsura noong City of Manila nung bago magkaroon ng Battle of Manila noong nineteen forty-five, nung World War Two. Tingnan niyo po muna ano ang itsura, kaaya-aya, napakaganda. Uh, ang tawag dyan ay Pearl of the Orient sa City of Manila. Atin po yun, dito po sa Pilipinas yun. Yung mga hindi na makarelate, hindi po kasi sasabihin generation gap, hindi po. Ito po ay research. Pag-research ninyo, pag-aralan ninyo, sapagkat kinakailangan yung ating kultura, yung ating heritage, yung ating history, yung ating pinagmulan, ating pong mulit-muling sariwain. Parang reunion lang po ng pamilya yan. From time to time, naggagather po ang family. Nakikilala ninyo yung inyong lolo, yung lolo, nakikilala yung uh, tawag natin mga Pilipino, apo, apo sa tuhod, apo sa uh, kung saan man, hanggang talampakan yata na apo, natitrace back natin. Ganon din po bilang isang bansa, bilang isang nasyon, bilang isang tao, bilang isang lahi, silipin po ninyo yung itsura ng City of Manila before World War Two at kung ano ang naging itsura nito pagkatapos po nung infamous Battle of Manila. Isang buwan lang ho yun. February three to March three of nineteen forty-five, wasak po ang City of Manila. Kaya kailangan makita natin ito for you to have a clear vision kung ano ang mangyayari kung hindi natin isusulong itong path to diplomacy. Yung marahang pakikipag-usap at uh, solusyon doon sa kung ano man pong conflict natin pagdating dyan sa South China Sea, sa bansang China. Wala pong nag-aabsuelto sa bansang China. Ulitin ko po ah, hindi po inosente, hindi po malinis, hindi po walang pagkakasala ang bansang China pagdating sa usapin ng South China Sea. Subalit, hindi po solusyon na dahil meron lang tayong mga pinahiram na U S missiles, eh magiging matapang po tayo. Wala pong panalo sa giyera.
Sa gera, pag natapos po yan, tingnan po ninyo yung Iran at Israel. Ito po'y wala akong duda, ginagarantiyahan ko po ito. Pagkasakali at sana magtuloy-tuloy yung ceasefire, ang gagawin lang po ng dalawang panig, magbibilang ng patay. Sa kanilang panig, ilang Israel ang namatay, ilan ang namatay sa Iran. Ang gagawin lang po ng dalawang panig, bibilang ng ilang gusaling lumubog, ilang gusaling nasira. Bibilang kung magkano yung halaga ng mga danyos sa magkabilang panig, Iran at Israel. Wala pong tunay na panalo dyan. Ngayon, tatalakayin din po natin doon sa mga nagtatanong. Dami po nagtatanong dito. Si Imelda Lumibay watching from uh, Kuwait. Hi Imelda, I hope to see you soon again. Si Salma Abmas. Hi, hello Attorney Vic watching from Qatar. Si Salma at uh, at si Imelda nasa Middle East po yan. Kay Cheche, uh, yes Cheche, basta't nandyan kayo at uh, nasa likod pa rin natin, tuloy-tuloy po ang hakbang ng Maisug. Basahin ko lang po muna ito ha. Kay Okay, kay sa aking kaibigan, Secretary Mabel Acosta is watching. Maraming salamat sa iyo, Mabel. At kay Captain Ray, I hope to see you again. Um, maybe this week, maybe this week, masabihan ko kayo and uh, let's have dinner again. Kay uh, D V, D V Rachel, hello Attorney Vic. Hindi pala hello, sorry. Hello Attorney Vic, watching you here from the Netherlands. Hello kay uh, D V Rachel at kay Secretary Mabel Acosta, maraming salamat sa inyong mag-asawa rin. Kay uh, Liam Joven Kalinawan, hello Attorney Vic Rodriguez, please shout out my Lola Candelaria Juab Tonhok. I hope I've, I've read her name right. Kay Lola Candelaria Juab Tonhok, she is listening to you, to your live always. Thank you. So hi to Liam Joven Kalinawan at sa kanyang lola, kay Lola Candelaria Juab or Juab Tonhok or Tonjok, mabuhay po kayo. Kay Diba Obtus, Attorney Vic, bakit po lagi nasa eksena ang digmaan ng U S? Aha, magandang tanong. Kay Eds Villamor, iyang mga U S base sa Pinas ang nagpapahamak sa atin. Actually, matagal na po natin tinatalakay yan. Yung pagpapalaganap ng uh, EDCA sites at yung pagkakaroon ng Typhon missile ng Estados Unidos na naririto, nakaparada, nakagarahe, nakatago, nakaimbak, naka-warehouse, kung ano man ang terminology nila dito sa Pilipinas, has brought us to harm's way. Mainit ngayon ang mata sa atin ng bansang Russia at bansang China. Bakit? Andito yung missile na pandigma ng Estados Unidos. Hindi po natin kinakailangan yan. Ngayon, may garantiya po sa ating saligang batas na bawal din ang armas nuklear. Hindi natin masagot ngayon, parang problema po yan eh, nung pinuno ng International Atomic Energy Agency, wala pong transparency.
yung kanyang mga binibisita at ini-inspeksyon na bansa, mapa Israel, mapa Iran, wala pong transparency. Lagi siyang duda dahil may tinatago sa kanyang datos o detalye o sites. Pero yun po ang problema natin dito. Nandito yung Typhon missile. Nagka, nagpahayag kamakailan yung pinuno ng ating armed forces na sana nga po ay manatili dito yung Typhon missile. Para ano? Ang kinakailangan natin, uulitin ko ha, digmaan laban sa gutom. Yan ang kailangan natin. Maglunsad ang pamahalaan ng administrasyon ni Bongbong Marcos ng digmaan laban sa gutom. Digmaan laban sa korupsyon. Digmaan laban sa patuloy na pagtaas ng presyo. Nagtaas na naman ang presyo ng krudo, magtataas pa rin po yan. Sunod-sunod na dagok po sa Pilipino. Tataas ang pamasahe, siyempre, saan kukuha ng pang-abono yung mga kapatid nating driver ng mga public operators ng mga, at public operators ng public transport. Hihirit po ng dagdag pasahe yan. Hindi dahil sila'y mga negosyante o hindi dahil gusto nila na pahirapan ang mga mananakay na Pilipino. Kundi, saan sila kukuha nung diferensya dulot ng pagtaas ng presyo ng diesel, ng gasolina, ng pet, na lahat ng produktong petrolyo. So, yan po yung ating pag-usapan. Digmaan dapat laban sa kahirapan, digmaan sa inflation, digmaan sa corruption. Yan po yung mga dapat na digmaan na pinapasok ng gobyerno. At uh, dapat i-de-escalate, dapat i-defuse yung usapin ng South China Sea. Huwag tayong maging padalos-dalos. Ulitin ko, ano ho? Maging marahan, hindi marahas. Pareho pong magkatunog yan, marahan, marahas. Isang letra lamang po yan. Ang ating pong isinusulong sa Hakbang ng Maisug, maging marahan, maging diplomatiko, makipag-usap, and let us pursue yung path to diplomacy.